At heto na nga, ganito kahirap at kasaya rin naman ang magpadala ng box sa Pilipinas. Kailangan mo munang ipunin yung mga bagay-bagay at pagkatapos ay itataksi mo rin papunta doon sa warehouse. <laughs> Para doon im- maimpake sa malaking box. Ayan. O diba, napakabigat niyan, parang bato. Ayan, laman ng maleta, puro chocolate yan. <laughs> Sinabi ko kay driver, pwede ka bang i-video? Pwede ka bang makita sa video? Sabi niya naman ay, okay lang. Kaya ayan, pakita ko si, sa inyo ang ganap namin kahapon. Ayan, ganyan. Kapag mabigat ay kailangan pa nating itaxi. Ayan. O, mabait yung driver dahil siya, siya yung nagbuhat ng mga gamit. Tinulungan talaga kami. O, diba? Dapat lahat ng driver ay ganito. At marunong din siyang mag-English. Ayan. O, ayan na. At kami ay pupunta na sa warehouse. Ayan na ang pangyayari. Pagkatapos na mag-taxi, ay kami naman yung maghahakot papunta doon sa fourth floor para mag-impake. Ayan. Humiram na kami ng trolley para madali naming madala yung mga gamit. O, diba? Ang laki ng building na ito. Grabe! <laughs> Dito yung mga warehouse. O, diba? Ayan. <laughs> Nagpa-picture pa talaga. Nagpa-picture pa talaga ang lola. <laughs> Ganyan kasaya. Kahit mahirap, basta masaya ang ating pamilya. Ayan si kuya. <laughs> Ayan na. At nilagyan din niya ng tape ang loob ng box na aming gagamitin. <laughs> O kasya ng isang tao o dalawang tao pa. O, ayan na. <laughs> Para kami naglalaro. At kailangan niyong siksiking maigi para hindi kayo malugi sa bayad sa box. Ayan. Para hindi umalog-alog ang laman ng mga ba- ng mga gamit doon sa loob ng box. Ayan na. Napakainit dyan. Buti na lang at may electric fan din naman dyan. Naiisa nga lang. Ayan. O, tapos na sina ate. Kami. Hindi pa kami tapos. Napapagod na yung kasama ko. At itong kasama namin, nag-impake din. Pero kasama na yung picnic. <laughs> O, diba? Ang saya. May baon na silang pagkain para Pagkatapos nilang mag-impake, ay kakain na muna sila. O, di ba? Ganyan ang buhay ng O F W sa Hong Kong. Yan yung kanilang box. Ang laki, pinakamalaking box yan. Bida ang pangalan niyan. Bida talaga sa laki. Ayan. O, di ba? Pa-relax-relax din. At ayan, matatapos na yung aming box. Kailangan isiksik na mabuti at mm, ipus ng push na push sa ibaba para hindi mag-over, uh, mag-over kasi pag yan ay lumampas dun sa line ay may another payment. Ayan. Tapos na. Buti na lang na-flat na yung box. O, di ba? Wala nang additional payment. O, di ba? Ready to go to Philippines. Ayan. Okay, bye! <laughs>